A day in my life, full-time mom edition. Miss niyo yung panimula ko na yun, no? <laughs> Wala kasi akong taga voice over ngayon at nagsiuwi sila sa kanya-kanyang mga lola. <laughs> In fairness, ang tahimik ng bahay, namimiss namin sila. So, the useful morning, Friday na. Nabuo namin, salamat sa Lord. Nabuo namin ng buong linggo na walang absent yung dalawang bata. Naku, yung tricycle, mga 3 minutes yata ako nag-abang dyan. Talagang sa gitna siya pumarada. Pag uwi ko naman, inantok ako, kaya tumabi muna ako sa mag-ama ko. Kaya late ko na sundo ang aking diko. Pero ang ganda ng bungad, may mga star siya. Mga mamashi, ako lang ba yung nanay na nagsasaing, naglalagay ng suka sa sinaing? Comment naman kayo dyan. At ayun na nga, minekos-mekos ko na naman sa sinigang ang mga gulay na nasa aking ref bago pa sila mapanis. At habang nagpe-prepare ako, ayun, umulan. Saktong-sakto yung hipon na binili ko kanina sa tabi ng daan. Kaya naman ako ay nagsinigang. O, diba rhyme yarn? Yung akala mo umayo ng panahon sa niluto mong ulam pero biglang umaraw ng matindi na naman. Pero okay lang, masarap naman ang ulam. Nung hapon nga, may bisita akong dalaga, ang aking inaanak, kaya naman naglaro sila. At tapos, sumama ang aking bunso na desididong umalis, desidido ding magpasundo. Ayan, nagpaalam ng aking inaanak. O, di ba ang sweet yarn? Tapos, hinatid ko ang aking isa pang bisita sa kanilang tahanan. Pero dumaan muna siya ng Mercury. Pag uwi naman, nag-prepare na ako ng dinner namin ni Daddy. Siyempre, sinigang pa rin. Sayang naman. Inubos na namin talaga yan. Pang ngayong araw lang yan. Salamat sa Lord, natuyo na ang mga puting nilibhan ni Daddy. Kaya naman inunat ko na ang lahat ng uniform para sa isang linggo ng aking mga anak. Nakakatuwa kasi wala palang tubig ngayon dito from 10 p.m. up to mamayang 4 a.m. Buti na lang talaga, nakapaglaba na kami. At ayun na nga, nakakatuwang tingnan na may isusuot na sila next week. Yung short na lang, sana makapaglaba bukas. Ayun lang, pagoda na ako. Good night!